mga kabeshi. Andito po kami ngayon sa dagat. Kasama si Bobby. Ginuhugasan ng paa ni Mama. Sonya. Si Andres. Andres! Woo! Woo! <laughs> Yun. At si Sian. Andito si Daddy at si Tatay. Ayun. Ah. Wow! Si Andres ngayon ay magaling na! Woohoo! Thank you, Lord! Saka Elmo pa. Baby! Baby! Okay, dumawa, ba? ay, Baby. <laughs> Andres! Baby! Nuhugasan na ni Mama po para laban na si Bobby sa puti, oh. We binamen. Hi. Hadi. Hadi. Oh, pa-order pa more. I want you more. Oh, pero wala pa naman po natami, no? Wala pa naman. Again, enjoy pa sina Mama pati tayo naman po namin kapag may ulan na kapalo.